Hello! Kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa video ito ay pag-uusapan naman natin kung paano ba gumawa ng explanation letter o ang tinatawag na S O P.
Wow.
Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang bidyong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At uh, syempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! At ayun nga, syempre mga ka five nine, no, bago tayo tuloy mag-umpisa, syempre nais ko munang magpasalamat sa inyo, sa mga uh, subscribers natin ng mga ka five nine na walang sawang sumusuporta at sumusubaybay dito sa mga video na inilalabas ko. At ayun nga mga ka five nine, pag-uusapan natin uh, kung paano ba gumawa ng uh, explanation letter. Yung tinatawag na S O P ba kapag tayo ay uh, nagkakaroon ng violation, di ba? Kapag tayo ay nakakagawa ng violation, di ba pinag-S O P tayo o pinag-explain tayo ng mga commander natin o ng mga S I C natin. Itong video na to, ituturo ko to para magkaroon kayo ng idea kung paano gumawa. Uh, itong video na to, kini-credit ko to sa mga uh, ka five nine natin, na mga baguhan pa lang. Yun, yung mga bago pa lang, syempre, uh, hindi pa nila alam kung paano yung tamang paggawa, di ba? At least, uh, makaka, kumbaga, makakuha kayo ng ano, ng idea kung paano ko gumawa ng uh, S O P o yung tinatawag na explanation kapag tayo ay nagkaroon ng uh, violation. Kaya ito mga ka five nine, panoorin nyo yung uh, ginawa ko at sundan nyo lang, sigurado uh, makukuha nyo kung paano yung gumawa ng S O P o yung explanation letter. Tara! At ayan mga ka five nine, kung makikita nyo, ayan yung ginawa ko na explanation. Uh, Tagalog, syempre, para mas maintindihan at syempre, uh, para mas uh, kumbaga yung sinseridad mo sa paggawa mo ng explanation is uh, syempre nandyan. Pero kung mahusay naman kayo sa English, syempre, tirahin nyo ng English. Pero syempre, uh, para mas madali, gumawa ako Tagalog. Diba? O, sa mga bagong five nine natin, pag gagawa kayo ng explanation letter nyo, ganito, yung una, sa ibabaw yung headings, ang lalagay nyo, pangalan ng agency nyo dyan. Sa baba, kung saan kayo naka-detachment. Pangatlo, kung saan yung address nyo.
Okay, yung sumunod, kung makikita nyo, medyo tututok natin. Ayan, yung date. Kung kailan mo ginawa yung S O P mo, May five, twenty twenty-four to S O Fernando Policarpio, Officer in Charge, K O I C. Tapos, ituturo natin kay uh, S O Ricardo Rempillo, Chief in Charge. Siya yung S I C. Siyempre, from, kung anong pangalan mo, o S G one de la Cruz. Yung subject, o explanation. Siyempre, sa baba, ilalagay mo na kung ano yung explanation mo. Ito, gumawa ko ng konting ano dito. Ayan. O makikita nyo. O, sir, nais ko pong humingi ng paumanhin sa inyong mabuting tanggapan dahil sa aking nagawang pagkakamali. Nang ako po ay inyong makita na nakaidlip sa oras ng aking duty. Dahilan po ng sobrang antok at kulang sa tulog dahil inasikaso ko po ang aking asawa na bagong panganak. Kaya po ay kaya sa hindi sinasadyang pagkakataon, ako po ay nakaidlip. Muli, ako po ay humihingi ng paumanhin at umasa kayo na pipiliting hindi na maulit ang nagawang pagkakamali. Tapos sa baba, uh, gumagalang S G one de la Cruz, guard on duty. Ayan, ang diskarte kasi dito mga ka five nine, uh, kapag gagawa kayo ng uh, S O P o explanation letter, syempre dahil nga kayo ay uh, nagkasala at alam nyo naman na meron kayong violation, ang unang-unang ano dito, yung pag-admit nyo, di ba? O yung tinatanggap nyo yung pagkakamali nyo. Kasi mahirap naman na gagawa ka ng uh, explanation letter tapos hindi naman pala totoo, 'di ba? Syempre pag binasa ng commander mo yan o nung S I C mo, uh, hindi naman totoo yung nilalagay mo, 'di ba? Imbis na uh, verbal warning lang ang gagawin sa'yo, baka i-ano ka pa, isuspinde, 'di ba? Kaya ang diskarte diyan pag gagawa kayo, yung admittance nyo doon sa nagawa nyong pagkakamali. Katulad nito, di ba? O, humingi ng paumanhin dahil o, inaamin niya na nakaidlip siya. Okay? Tapos, uh, kumbaga dyan, inaamin mo na kung ano yung naging kasalanan mo o yung pagkukulang mo. Tapos, dito sa pangalawa, kung makikita nyo, ako po ay humingi ng, uh, muli, ako po ay humingi ng paumanhin at umasa kayo na pipilitin hindi na maulit. Siyempre, pipilitin mo na hindi maulit. Hindi mo ilalagay na hindi mo na uulitin dahil hindi ka naman sigurado kung uh, hindi mo na hindi ka na talaga makakaidlip, di ba? Kaya huwag kang maglalagay ng hindi ko na uulitin. Ang ilalagay mo diyan, o Umasa po kayo na pipilitin na hindi na maulit ang nagawang pagkakamali. Ganon. Huwag nyo ilagay kaagad na hindi ko na uulitin. Kasi pag nahuli ka ulit, o nakalagay doon sa ano mo, o sabihin ng commander mo, kala ko ba hindi mo na uulitin, tapos meron pa rin. Di ba? Kaya ganyan lang ang tamang ano, napakasimple lang mga ka five nine. Ito para sa mga baguhan lang natin to ng mga kasamahan ha. Eh, syempre yung mga matatagal na mga veterano natin kasama ay kabisado na yan. Kaya itong video na to, yung ano na to, ginawa ko talaga to para sa mga uh, kasamahan natin na bago pa lang. At kumbaga nangangapa-ngapa pa sila. 'Di ba? Ayan. Ayan mga ka five nine, no? Ayan, gayahin nyo lang yan, sundan nyo lang pag uh, kayo ay gagawa ng explanation letter nyo. Okay mga ka five nine. At ayun nga mga ka five nine, no? Sana nakakuha kayo ng idea doon sa ipinakita ko. At sana nasundan nyo uh, para ayun, nagkaroon kayo ng uh, guide o idea kung paano sa paggawa ng S O P natin, yung explanation letter kapag tayo ay nakagawa o may violation. At ayun nga mga ka five nine, uh, kung meron kayong gusto na mga pag-usapan, uh, gusto niyo na gawa natin ng video, ayun, mag, ano lang kayo, mag-comment lang kayo dyan sa comment section. At syempre, kung meron kayong mga napapansin o mga napupuna, i-comment nyo lang sa comment section para kung sakali, eh, di ba? I-adjust natin kung meron tayong mga kulang, meron tayong mga kayo napapansin na mali, di ba? At least mas maganda yun na, ano, kumbaga, napapanood natin at syempre nakikita natin kung ano yung uh, dapat natin gawin. At ayun mga ka five nine, syempre, ang lagi kong paalala sa ating lahat, always ten three five sa mga two zero para seventy-four tayo, one six. Okay mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat, mabuhay tayong lahat, at God bless sa ating lahat. Thank you.